Hoy, Pogi. Ika pala na ang nagkua kan manok kong pambulang. Aram mo na, naka-schedule to ngunyan na Domingo. Siguraduhon mo baya pigbibintang mo sako. Ha, dai ka basta-basta magbintang. <laughs> Manigar ka pa. <laughs> Hoy, mag-amin ka na. <laughs> Igwa na nagsabi na ika nagkua. <laughs> Aram mo, ipupustahan mo itong dakula. Ha? Nakakondisyon na to. <laughs> Pag dai mo ito ibinalik, pakarayon baya, Noy. Papa-review mi si CCTV. Ha? Pag naaraman mi na ika nagkua, pakarayon mo baya. Siguraduhon mo baya pagbibintang mo sako. Ha? Siguraduhon mo ang pigsasabi mo na yan ako nagkua. Manigar ka pa, testingon ta. Re-reviewin ko ang CCTV. Pakarayon mo baya, mabalik kami otro sa imo. Mayo na si manok mo. Ha, naadobo na sa gata.